May humihingi naman ngayon ng paumanhin dyan.
Nagsorry?
Hindi. <laughs> Ayaw mag-sorry.
Ayaw mag-sorry, pero anong klase yung paumanhin ang hinihingi niya? Unawain na lang siya. Ganun ba ibig sabihin?
<laughs>
Sino yan?
Ito po ay si DILG Secretary Jonvic Remulla.
Ba? Nagsorry pa?
Oo.
Oh.
Dahil ang dami ho kasing kahapon sinabi lang natin, ano kaya tama ba yung ginagawa nito, di ba?
Oho.
Pinag-usapan natin ito, yung kanyang bogchi, yung abangers, yung nakatulog siya, ayan no, naidlip, eto na, inaabangan ninyo.
Oh. Yan. Oh. Tapos ang government daw ay lousy.
Oo.
Oho.
Eh, kasi yung mga netizen at iba pa ay nagsabi, hindi dapat ganyan ang mga announcement.
Oh.
Alam mo na nga may kalamidad, parang insensitive yan.
Ayun.
Parang bakit ka pa, parang nagpatawa ba yan?
Oho.
Eto ang sabi ho ng...
Walang kaseryosohan eh, no?
Oo.
Oh.
Ang sabi niya sa isang statement, kung di naman nila naintindihan, humihingi ako ng pasensya.
Oh.
Pero ganoon talaga pagkatao ko. Ano na lang, intindihan na lang ito na wala naman akong masamang intensyon. Ayan. Pero dyan, iba yung ano eh. Mas iba yung ito ay statement na lang niya. Pero yung kanyang ipinost tungkol dito, pakita mo nga. Yung ipinost niya tungkol dito, yung latest.
Oh.
Dito sa, ang sabi niya, hindi ko babaguhin. <laughs>
Ah, ganon. Hindi niya babago yung estilo niya, na yung paraan ng kanyang pagpapahayag.
Oo, ayan na, ayan oh. Ang daming letga.
Oo. Ano yung let ga?
Pasensya na, pero hindi galit.
Galit? Oho.
Pasensya na, pero hindi na ako magbabago ng ugali. Parang hindi maganda yun ah.
Oho.
Kung ang biro ko ay di karapat-dapat para sa inyo, tandaan ninyong wala naman akong minura, minaliit o hinamak. Wala rin akong binola o sinabing kasinungalingan. A little humor never hurt anyone. Ayan. Please stand by for class suspension announcement.
Ah. So hindi niya kaya mag-adjust alang-alang sa kagustuhan ng taong bayan. Ganun ba ibig sabihin?
Eh, parang gano'n nga. Eh, di ba, yung sabi, eh, may na-offend kasi, di ba?
Oo naman.
Lalo na yung...
Ako lang kahapon, di ba, binanggit natin para, ewan ko ha. Eh tayo, kung sariling usapan natin, dalawa na tayo nag-uusap, pero para yan ay gawin mong announcement sa isang seryosong pagkakataon, sa isang seryosong tagpo, ay ewan ko kung katanggap-tanggap sa taong bayan. Eh pero sa thread ata sa social media, parang hindi rin tanggap eh, no?
Ay, hindi, oo.
Di ba?
Oo.
Eh siguro naramdaman din niya. Eh tayo kasi, well, kayo po eh, public official kayo, kung ano sentimiento ng taong bayan, sana kayo po ang mag-adjust, hindi po ang taong bayan na mag-a-adjust para sa inyo.
Oo, tama, tama, oo.
Di ba? Oh, Secretary Joe, alam ko namang alam na alam niyo po yan eh. Di ba? May isang pangyayari, Nelson eh.
Alam mo ba si Secretary Jonvic sa ganyan pati ano eh, sa mga meeting, seryoso pala yan.
Mhm.
Ayaw niya nang nahuli ang kausap niya.
Oh.
Talagang sasabunin ka ng pag-uusap.
Okay.
Tapos habang nag-uusap ka, halimbawa, conference yan, ano?
Oo.
Pagka gumamit ka ng cellphone, palalayasin ka.
Gagalit. Ah, ganun ba?
Palalabasin ka talaga.
Oh, eh, tama naman.
Ganun, kasi gusto niya seryoso ang usapan.
Tama naman ganon, di ba?
Yes. Meron nga isang una, yung command conference ng PNP.
Oo.
Meron pang one-star general, pinalabas eh.
Woo!
Dahil gumamit ng cellphone habang siya nagsasalita, yun. Ewan ko lang. Kung, eh, kasi alam niya, seryoso yung ganun. Tama din naman yun. Kumbaga, protocol naman yun.
Mm.
Nagsasalita yung boss mo, tapos ikaw eh, pa-cellphone-cellphone ka, nakakagalit naman talaga yun.
Oo. Tama, tama.
Ay, diba? Eh, pero ito sa ganitong sitwasyon, eh, ulan, bagyo, may baha, kaya kailangan mong mag-announce ng walang pasok, eh, para sa akin, eh, seryoso po yun.
Mhm. Mm. Mm.
Hindi, ewan ko lang, ha?
Ito naman, sa akin din.
Oo, sige, sige.
Bilang communication. Ito naman sa communication to, ha?
Oh. Yan.
Kasi anunsyo mo ito, ang audience mo dito, secretary, ay hindi lang isang grupo eh.
Yes.
Hindi?
Parents, students, teachers, yes.
Oo. Public. Oo, general public.
Yes.
Therefore, you should not use words, language, or sentences na hindi maintindihan ng ibang bracket ng audience mo.
Ah, kasi general, sa pangkala.
Hindi ba? Ay, ano yung let go? Ano yung, hindi ba?
Oo.
Ano yung, hindi ba? Bakit ka pa nag-announce ng hindi naman maintindihan ng ibang tao, di ba?
Totoo.
Eh, halimbawa, yung hindi naintindihan na wala palang pasok kasi kung ano-anong sinasabi mo, eh di, napahamak sila, di ba?
Oo. Totoo. Oh, anak, sabi ni Secretary, ano, let's go, no, pumasok ka na raw.
Di ba? Oh, let's go, <laughs> let's go. <laughs>
Pumasok ka na raw, sabi ni Secretary Jonvic.
Tama!
Oo.
Tama! Hindi ba?
Oo.
Eh siguro, pag-isipan ninyo kung bakit may mga, halimbawa kami ni Jen, di ba?
Oo.
Ang audience namin, alam namin yung language. Kaya hindi kami gagamit dito ng mga, yung ginamit ni dating Pangulong Duterte na kalokohan, di ba?
Yes. Oh, yan, oo.
Oo, yung, ano ba yan? Leptospirosis. <laughs>
Kasi hindi pang area eh.
Hindi pa karaniwan.
Oo.
Oo, hindi.
At saka Duterte, hindi mo tayo Duterte.
Ay, tsaka tapos hindi natin sasabihin, oh, mga, oh, Bogchi, kumusta rin Bogchi nyo?
Oo.
Let ba kayo sa amin?
Oo.
Let ga ba kayo sa amin?
Oo.
Oh, hindi pwede, di ba? Kasi audience mo, ano eh, hindi ka maiintindihan eh.
Yan. Totoo.
Kaya ka nag-a-announce kasi gusto mong iparating ang isang mensahe. Bakit mo guguluhin yung mensahe, di ba?
Ayun. Eh, sabi daw pa ni Pangulong Digong, sabi ni Pangulong Digong, preposterous.
Para lang maging cute ba, ganon? <laughs> Ayun, buti pa yun. Buti pa yun, naintindihan mo eh.
Ayan, oh.
Ha?
It's a strong word, sabi niya.
Oo, strong word.
Oo.
Eh kasi siya, meron siyang gustong patunayan.
Yan.
Ang mensahe niya, gusto niya pabigatin yung statement niya, kaya preposterous ang ginamit niya.
Yes.
Pero ikaw, mag-a-announce ka ng isang importanteng bagay, Huwag kang gagamit ng mga pamamaraan na pang sarili mo lang, di ba?
Sabi niya kasi hindi, tinanggap ng mga taga Cavite yan eh.
Eh, Cavite.
Kasi sa Cavite ay niya, okay, tanggap nila ako kasi ganyan ako talaga mag-announce.
Eh, paano naman yung mga taga ibang probinsya, di ba?
Yun na nga, oo.
Eh, kung hindi ka maintindihan, di ba?
Oho.
Di ba?
Oo.
Oo. Baka turuan ka po ni, ano, ni PCO Secretary Dave Lopez tungkol sa communication, di ba?
Ayan, opo. Messaging kasi yan eh.
Messaging yan eh.
Opo.
Oo.
Seryoso.
Hindi ko mo, yun ang ugali mo, hindi mo babaguhin dahil gusto mo na huwag magbago.
Mm. Yes.
Hindi, kapag ka ikaw ay nanunungkulan sa gobyerno bilang isang public servant, ang masusunod yung pinagsisilbihan mo, di ba?
Yes. Oho. Taong bayan.
Hindi po pwede na ang isang servant ay mas marunong pa dun sa amo niya.
Yes. <laughs> Sa kanya pinaglilingkuran.
Oo.
Oho.
Alam mo, hindi ka nga maintindihan. Kaya nga sila nagagalit yung iba, hindi ka maintindihan eh. Ba't mo ipipilit yung sinasabi mo, di ba?
Oho. Yun na nga.
May gamot ba tayo dyan?
Humigip ko muna. Salabat, salabat, salabat. Pampalubag loob. Ano ha?
Hindi, siya, ano lang tayo, di ba?
Oho.
Real talk lang tayo.
Yes.
Real talk?
Ano, Secretary, ano, Jonvic, kaibigan natin yan, ha?
Oo.
Wala tayong masama.
Oo.
Pero pagkaganyan po, mukhang, kasi, aywan ko lang kung naging effective po sa Cavite yan, pero aywan ko kung nationwide, baka hindi po maging effective.
Oo.
Oh.
Kasi diyan, <laughs> halimbawa, bakit ba nagkaroon ng ganitong issue?
Oo.
Bakit tayo nag-uusap-usap? Bakit may nagtatalo-talo? Bakit may bumabatikos?
Oh.
Kasi nga ayaw. <laughs> Hindi nga nila matanggap yung messaging mo eh.
Yes.
Eh bakit mo ipipilit, di ba?
Kung alam ng Pangulong Bongbong na ganyan po ang style niya, baka hindi kayo napagbigyan. Kasi siya ang nag-request sa Pangulong Bongbong, di ba?
<laughs> May reaction nga Pangulo eh. Ay, hayaan mo na siya.
Ah, ganun ba?
Kung naiintindihan naman siya ng taong bayan, hayaan mo, wala na akong pakialam dyan.
<laughs> Ang problema, hindi. <laughs> Ganun?
Hindi, halimbawa, inuulit-ulit mo yan araw-araw.
Oo.
Ayaw mo magpatalo. Eh di araw-araw kami kalaban, di ba?
Iyon na nga.
Araw-araw may nagsasabi, oh, ayan na naman si Pakyut. Ayan na naman yung walang kakwenta-kwentang sekretary.
Oo.
Lagi kami ganyan, di ba?
Oo.
Gusto mo ganyan, ganun, araw-araw merong nagsasabi, nako, ayan na naman, no? Ayaw magbago. Oh.
Di baka naman na lang yan.
Diba?
Kasi alam mo naman, negative or positive, ay publicity pa rin yan eh.
O, sa bagay.
Di ba? At least ngayon, napag-uusapan siya ng taong bayan.
Oo, oo.
Baka malay mo, later, after 3 months, sapagkat akin pong na-realize, mga kababayan, na ako po ay, di ba?
Oo. <laughs>
At least, eh, yung awareness niya, di ba?
Hindi, totoo yun, ha? Hindi, dapat, hindi si Secretary Jonvic lang ito, ha?
Oo. Oho.
Sa lahat ng mga nanunungkulan, lalo na sa gobyerno, public servant ka eh.
Oo.
Kapag ka ikaw magme-messaging, magpaturo ka muna sa magagaling sa communication, di ba?
Ang dami niyan sa Pilipinas.
Eh, hindi basta-basta kung ano yung salita mo, yun pa rin ang gagamitin mo.
Ang dami. Oo.
Hindi.
Yes. Ang dami niyan.
Iba na yan, iba na.
Oo.
Oo. Iba eh.
Kung announcement po ng klase, ang gusto niyo, mayroong isang taong effective diyan.
Oo. Oo. Nilo Rosas.
Ngayon, bumalik sa DepEd.
Nilo Rosas?
Nasa DepEd na uli.
Ay, di siya na ang mag...
Ayun. Si Ginoong Nilo Rosas, Undersecretary, kung di ako nagkakamali ha, Ibinalik ata siya ni Secretary Sonny Angara bilang DepEd Undersecretary.
Oo.
Hindi ko lang po alam kung ano ang partikular na kanyang gampanin ngayon sa DepEd. Pero nasa DepEd na po si Director Nilo, pala, Usec Nilo Rosas.
Oo.
Ayan. Isa yan sa mga effective na communicator.
Kasi, Jen, kasi pagka ipinilit mo, eh, pakita mo nga uli yung sinasabi niya na, yan na po ang gusto ko lang mabasa, yan, oh.
Oh. Yan, oh.
Ayan, oh. Pasensya na, pero hindi na ako magbabago ng ugali.
Oh.
Tamang asal ba yan, Jen?
<laughs> Oh.
Ha? Pagka sinasaway ka na matatanda, na, oy, magbago ka na, hindi maganda.
Oh.
Ay, hindi na ako magbabago ng ugali.
Tanggapin niyo na ako kasi ganito ako eh. Parang ganon.
Nako po, eh, wala kang pupuntahan yan, Jonvic.
Oo.
Di ba?
Yan na nga. Sabi niya, I have...
Oo, hindi ka nakikinig sa payo. Apakatigas naman ng ulo mo, di ba? Pagka ganyan.
<laughs> Oh, yun na nga.
Oo.
Eh, baka paghinalaan ka ng iba dyan.
Na?
<laughs> Baka paghinalaan ka. <laughs> Oo.
Oh, mabuti na.
Kapag ang tao ayaw magbago.
Ang kagandahan niyan, Jen, ba, hindi niya binago.
<laughs> Oo. Oo.
Araw-araw may topic tayo, di ba?
Ayun na nga. Bagay, maganda.